Kahulugan ng karpet sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga carpet ay may iba't ibang kahulugan at kadalasang kumakatawan sa mga elemento ng kabutihan. Gayunpaman, kailangan mong tignan ang texture at kulay ng alpombra na nakikita mo. Minsan, ang kulay ay nagsasalita ng higit pa sa kung ano ang tila. Kung nakakita ka ng isang matingkad na kulay na carpet sa iyong panaginip, maraming magandang balita ang darating sa iyong buhay. Ang isang marangyang carpet na mukhang maganda sa iyong panaginip ay nagpapakita ng ginhawa. Hindi gaanong bumibili ng mga ganong kagandang bagay dahil mahal ang mga carpet. Ang panaginip na makakita ng carpet ay isang mahusay na tanda. Ang isang carpet sa isang panaginip ay sumisimbolo ng swerte. Sa pangkalahatan, ito ay tumutukoy sa isang simbolo ng pag-ibig at damdamin. Minsan, inilalarawan nito ang kalagayang pinansyal ng isang tao. Ang pagkakaroon ng isang alpombra sa isang panaginip ay nauugnay din sa pagnanais para sa pang-araw-araw na kaginhawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng carpet. Kung nanaginip ka makakita ng carpet, ito ay isang senyales na ikaw ay protektado mula sa mga paghihirap. Tinatamasa mo ang karangyaan at ginhawa. Ang panaginip ng mga carpet ay nagpapakita rin ng mga benepisyo at mabubuting kasamahan na tutulong sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa carpet roll. Kapag nakakita ka ng ginulong na carpet, sinasalamin nito ang biglaang pagbabago sa iyong buhay. Sa makatuwid, haharapin mo ang isang sitwasyon ng salungatan sa loob ng iyong sarili. Ginagawa nitong gusto mong baguhin ang iyong pamumuhay ng mabilis. Ang pinagsamang carpet ay nagpapahiwatig din na ang inyong immune system ay humihina sa ilang kadahilanan na hindi mo alam. Sa makatuwid, bigyan pansin ang anumang mga sintomas ng kakulangan sa ginhawa na maaari mong maramdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad sa isang carpet. Kung matapakan mo ang carpet, ibig sabihin ay makakakuha ka ng karangyaan at dignidad. Gayunpaman, maaari kang magdusa mula sa labis na kasakiman. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng isang kaakit-akit na buhay sa isang makatwirang panahon. Ito ay isang senyales ng napipintong pinansyal na pakinabang. Ito ay magpapadama sa iyo na mas maasahin sa mabuti at dapat kang magkaroon ng mas magandang pagkakataon na magplano ng mga pananalapi na may malaking kita.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong carpet. Kung nanaginip ka ng isang bagong carpet, nangangahulugan ito na kailangan mong pamahalaan ang susunod na proyekto. Ang matagumpayan ito, matatapos, sinasabi rin ng panaginip na ito na kailangan mong mag-ingat na pamahalaan ang iyong negosyo. Ang isang bagong carpet sa isang panaginip ay sumisimbolo din ng mahabang buhay at kasaganahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa linisin ang iyong mga paa sa carpet. Kung nanaginip kang linisin ang iyong mga paa sa carpet, ito ay isang senyales na sinusubukan mong ibigay ang responsibilidad sa ibang tao at walang silbi para sa iyo na gawin ito. Ang maruming mga paa sa carpet ay kumakatawan sa isang palaging koneksyon sa nakaraan. Dapat mong tandaan na ang nakaraan ay nasa likod mo at ngayon ang oras upang planuhin ang iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na carpet. Kapag nanaginip ka ng isang lumilipad na carpet, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais at pag-asa na makatakas sa katotohanan. Takot ka o pagod sa mga responsibilidad o trabaho. Ang mga partikular na pagbabago ay malulutas ang lahat ng mga paghihirap sa iyong buhay. Gayunpaman, kung ito ay isang magic carpet, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nilulutas ang isang problema at kumukuha ng kumpletong larawan ng sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng carpet. Kung nagbebenta ka ng mga carpet sa isang panaginip, nangangako ito sa iyo ng isang kaaya-aya at kapaki-pakinabang na paglalakbay. Babaguhin nito ang iyong pananaw sa mundo. Kapag nanaginip ka maging isang nagbebenta ng carpet, ito rin ay isang senyales tungkol sa isang masaya at kumikitang landas. Makakahanap ka ng mga paraan upang gawing kapanapanabik at masagana ang iyong paglalakbay. Kung nanaginip ka magbenta ng mga carpet, nangangahulugan ito na balak mong magpahinga sa iyong nakagawiang gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng carpet. Kapag nanaginip ka makabili ng carpet, ibig sabihin nito ay madaling pondohan. Gayon din ang iyong mga kaibigan ay handang tumulong sa iyo. Ang kahulugan ng panaginip na bumili ng bagong carpet ay nagpapakita rin na malapit mong mapabuti ang iyong kalagayan sa pananalapi. Gagastos ka ng pera sa isang bagay na gusto mo sa mahabang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming carpet. Kapag nanaginip ka tungkol sa marumi at may batik na mga carpet, ito'y nagpapakita ng pundasyon na iyong inilatag para sa iyong sarili ay hindi na komportable. Sinasalamin din ito na tumanggi kang harapin ang mga problema at sa halip ay subukang mamuhay sa masasamang bagay. Alam mo na ang kahilahilakbot na enerhiya ay nakikita araw-araw, ngunit pinili mong huwag pansinin ang kahirapan na ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang carpet. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga luma at punit-punit na carpet, ito ay sumasalamin na kailangan mong maging handa sa mahihirap na panahon. Kaya isaalang-alang ang pagbabayad ng iyong utang dahil kakailanganin mo kaagad ng pera. Ang isang lumang carpet na napunit sa isang panaginip ay tanda din ng kalungkutan, kasinungalingan at pamimeke.